Merhaba guys! For today's video, gagawa tayo ng napakasarap na otap. Madali lang naman itong gawin guys. Kung gusto mo, pwede mo itong gayahin at sundan. At dito nga sa ating mixing bowl ay naglagay tayo dito ng 2 cups of all-purpose flour. And then 2 tablespoons of sugar and then 1 teaspoon of salt. Nag-add din ako dito ng 20 grams na butter. So hinalo ko lamang ito guys gamit nga itong ating kamay. Tsaka na tayo nag-add dito ng 1 cup ng water. At gamit nga ulit itong ating kamay, haluin natin itong mabuti hanggang sa makabuo nga tayo ng dough. So bali, imasa mo lang siya ng mga 5 minutes. At matapos nga siyang mamasa guys, ay ayan, okay na siya. At ganito na nga yung kanyang hitsura. Kaya naman kumuha na tayo ng tela pang takip nito. And then, i-rest lang natin siya ng 15 minutes. So while naghihintay tayo ng 15 minutes guys, ay ihanda muna natin itong ating gagamitin mamaya. 2 tablespoons of harina guys at saka itong ating butter. Ito kasi yung gagamitin natin pangpahid natin mamaya sa ating nagawang dough. So minix ko lamang itong mabuti guys hanggang sa makuha ko na nga yung ganitong klaseng texture. And then, isit aside muna natin ito. At makalipas nga ang 15 minutes guys, ay ito na nga yung ating dough. So, bali, kinat ko lang ito guys sa 8 equal parts. And then, isa-isahin ko na nga itong pormahing pabilog or yung circle. So, continue lang talaga sa paghulma nito guys hanggang sa matapos na nga ito lahat. At dahil nga tapos na nga lahat natin itong pormang pabilog, ay ayan, isa-isahin na naman natin itong i-flat gamit nga itong ating rolling pin. So, kapag ma-flat mo na siya guys, ay ayan, i-fold muna natin siya ng pang isang beses and then i-flatten ulit. Pagkatapos ay dito na natin ilagay o yung ating nagawang butter kanina guys, ipahid lang natin dito sa ating dough. Continue mo lang itong gawin guys hanggang sa matapos na nga lahat. If tapos na nga lahat guys, ayan, kukuha ulit tayo ng tela pang takip nitong ating dough dahil nga i-rest natin ito ulit ng 30 minutes.
Makalipas nga ang 30 minutes, ay ayan, ito na nga yung ating dough. Kunin muna natin siya guys, ilagay muna natin dito sa ating surface dahil nga i-flatten ulit natin ito gamit nga itong ating rolling pin hanggang sa maging manipis na nga itong ating dough. Ganito nga kanipis yung aking nagawa guys at ayan, pinahid ko na nga dito yung ating natirang butter kanina. At nung maubos ko na nga lahat itong ating butter ay ayan, i-roll ulit natin siya guys. Medyo maproseso lang ito kaunti itong ating otap no, pero worth it naman guys kapag maluto na nga itong ating nagawang otap. Dahil napakasarap nga naman talaga lalo na't ipares mo sa kape or sa tsaa. So dahil nga natapos na nga natin itong i-roll guys ay ayan, i-rest ulit natin ito ng isang oras or hanggang 2 oras. Makalipas nga isang oras ay ayan, kunin ulit natin itong ating dough guys dahil nga ihiwain natin ito. So bali nga yung pagkahiwa ko nito ay ganito kalaki, so hindi siya masyado kalaki, hindi din gaano kaliit. So walang saktong sukat yan guys, walang saktong timbang dahil nga wala tayong timbangan. So dahil nga sa amin lang naman ito guys, hindi ito pang negosyo. So wala itong problema sa akin.
So after ko nga siyang ma-flatten guys, ganito nga siya kanipis yung aking nagawa. And then tinap lang natin siya sa ating asukal na puti, pagkatapos ay nilagay natin siya dito sa ating baking tray. So binake natin siya guys sa 180 degrees Celsius sa loob ng 25 minutes.
Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Görüşürüz.
Mommy.